Hello po mga katambay, muli po si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ngayon po, ah, meron po tayong ah, pag-uusapan muli. Nagsalita na rin po ang Pangulong Marcos tungkol po sa paghihiwalay ng Mindanao sa Pilipinas, sa Luzon. Ngayon po ang balita po, ah, pakinggan po natin, saka po tayo magkomento sa tinuran ng Pangulong Marcos. Ito na po, umpisahan po natin mga katambay.
Mismong si Pangulong Bongbong Marcos na ang nagsabing siguradong papalpak ang mungkahing ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Live mula sa Makati, nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte. Camille, ano pa ang mga nabanggit ng Pangulo?
Maset, sa tahasang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na mabibigo ang ah, isinusulong na ihiwalay ang Mindanao dito sa Pilipinas. Giit ng Pangulo, mali ang batayan ng mga nagsusulong ito at insulto ito sa saligang batas. Sabi pa ng Pangulo, mismong mga mambabatas galing Mindanao ang hindi sang-ayon sa secession. Matatandaang si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang nagmungkahi ng paghihiwalay ng Mindanao sa Pilipinas. Sa gitna yan ng alitan ng ilang mambabatas, partikular na kaugnay sa usapin ng charter change. Pero ayon kay P B B M, hindi naman kailangan ng secession dahil maayos naman ang pamamahala sa buong bansa, maging sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Nananawagan din ang Pangulo na itigil ang mungkahing ito dahil malaking paglabag ito sa saligang batas. Narito ang kanyang pahayag.
The new call for a separate Mindanao is doomed to fail, for it is anchored on a false premise, not to mention a sheer constitutional travesty. Hindi ito ang bagong Pilipinas ng at na ating hinuhubog. Bagkus, ito ay pagwasak mismo sa ating bansang Pilipinas.
Mase, sinabi rin ni Pangulong Marcos na
Yun po. Ah, nakita niyo naman po ang pahayag ng ating ah, Pangulong Marcos Junior, di po ba? Talagang hindi niya papayagan, mga katambay, na mahiwalay ang Mindanao, di po ba? Pati rin po ang mga congressman na mga taga Mindanao, lalo po ang Muslim, di po ba? Sa mga teritoryo po ng mga Muslim, ng mga congressman. Eh, sa pananaw ni Kamanong, dahil silang nakaupo ngayon, eh, talagang hindi nila gugustuhin na mahiwalay ang Mindanao. Tama rin naman yung sinabi ni Pangulong Marcos na merong insulto sa ating saligang batas ng Pilipinas. Pero may pahayag din po si Pangulong Duterte.
Batas din po ang gagawing pagsulong ni Pangulong Duterte sa yung kanyang kaalyado na dating speaker na si Pantaleon Alvarez. Di po ba sa mga balita, hindi sila gagawa ng hindi nararapat sa batas ang kanilang paghihiwalay sa Mindanao. Di po ba mga katambay? Batas din po ang prosesong gagawin po nila sa pangunguna po ni Congressman Alvarez. Di po ba mga katambay? Yan po ang pahayag sa isang news si Congressman Alvarez. Hindi po sila yung tipong mag-aaklas para lang mahiwalay ang Mindanao. Hindi po mga katambay. Hintayin po natin. Matagal pong proseso yan. Yung paghihiwalay ng Mindanao. Napakatagal po. Dahil uh, gusto rin ni Pangulong Duterte na tama ang proseso diyan. At yan po isusulong sa Kongreso pa. Kaya usapin po dyan, eh, matagal pa po yan mga katambay. Saka isa pa, eh, mismong Pangulo na ang nagsabi, eh, mabigat po yon dahil ang Pangulo, ipaglalaban niya po talaga ang Mindanao dahil siya ang Pangulo eh. Eh, siyempre po, susunod lahat ng kanyang kaalyado. Kaya mahihirapan at mahihirapan po si Pangulong Duterte dahil una-una, wala naman siya sa posisyon na para yan eh, you know, makatigan, lalo na congressman, mga sa Kongreso. Dahil alam naman natin ang Congress eh, pinsang buo, di umano, ng Pangulong Marcos. At sa Senado eh, meron din pong kapatid uh, ang Pangulong Marcos. Kaya mahirap po sa ngayon, sa tingin ni Kamanong, eh, hindi po basta-basta maihiwalay ang bansang, ang Mindanao para maging isang independent o bansa na nakahiwalay sa Luzon, mga katambay. Saka, yan pong issue na yan, mga katambay, sa pananaw ni Kamanong, kung ako man ang presidente na nasa Luzon, alam naman natin, di po ba, ang presidente ay nasa Luzon. Ako ang presidente ngayon, kung ako si P B B M, di po ba? Aba, hindi ko talaga gugustuhin, mga katambay, na mahiwalay ang Mindanao. Lalo-lalo ngayon, napakaraming pinagkakagastusan ng administrasyon ni Pangulong Marcos, di umano. Nakita niyo na ba ng mga budgeting nila? Di po ba? Noong twenty twenty-four. Ito, itong budget nila itong taon to. Ilang trilyon ang budget nila po. At ilang bilyon ang, ang budget ng presidente sa kanyang, pamam-, kanyang travel. Sa kanyang travel sa loob ng isang taon, bilyon. At ang mga confidential fund niya, bilyon. Ganon din ang speaker. Di po ba? Napakalaki numero. Ang Senado, ganon din po ang mga budget. E, ihiwalay mo Mindanao, mga katambay. Ihiwalay mo. Aba, Malaki mawawala po kasi pag hiniwalay ang Mindanao. Alam naman natin na mga resources, napakalaki ng resources ng Mindanao, mga katambay. Di po ba? Kumpleto sila sa lahat. Di po ba? Alam natin yon, di po ba? Sa mga resources, may ginto sila, may nickel, may bakal, di po ba? Mga pagkain, mga may mga palayan, may mga gulayan, di po ba? May mga isda na magaganda sa kanila, mga blue, blue marlin, di po ba? Mga tuna. Sagana ang Mindanao sa resources, di po ba? Meron pa silang natural gas sa Mindanao, di po ba? At in the future, hindi natin alam, meron na rin silang langis doon, di po ba? Dahil hindi pa halos na re-research ang buong Mindanao. Talong-talo po sa resources ang Luzon sa Mindanao. Kaya malabo po mangyari na mahiwalay po sa panahon ngayon. Siguro po sa mga darating na panahon. Pero sa ngayon po, at Pangulo natin ay Pangulong Marcos na taga Luzon, eh, hinding-hindi po nila pababayaan o ibibitawan at gagawa nila ng paraan na hindi mahiwalay ang Mindanao dahil sa napakalaking kontribusyon ng Mindanao, di ba? Na, na pera na pumapasok, you know, sa kabanyaman na ginagamit ng mga politiko natin taon-taon, di po ba? Nahahawakan nila yon. Kahit mismo mga congressman sa Mindanao, lalo kung kadikit ka ng speaker, di umano, kalalaki ng mga project at budget po niyan pagka madikit ka sa mga nakapwesto, di po ba? Alam naman po natin yan, mga katambay, hindi na po bago yan sa ating politika, di po ba? Pagka-alyado ka, malaki ang pakinabang mo, di umano, di po ba? Kaya yan lang ang ating uh, may, may advice dyan at may papayo, komento ni Kamanong, hindi mahiwalay ang Mindanao sa panahon ngayon, mga katambay. Mahaba pang proseso yan. Hanggat ang Marcos ang nakaupo, maraming advisor na magsasabi dyan, maraming politiko na di umano, pakinabang pa rin ang iniisip, ganun din ang mga kongreso. Siyempre po, paano naman po yung mga extra, extra, extraordinary nila pag iniwalay mo Mindanao, liliit, di po ba? Aasa ka na lang sa Luzon, sa Kabisaya, eh, kukulangin. Kukulangin. Di, di umano, yung iba po dyan, maraming asawa, maraming one, two, three, four, di po ba? Eh, paano naman po yung mga budget po nila? Di umano, di po ba? Napakarami po nilang mga ari-arian na kailangan bayaran din ng mga maintenance, <laughs> di po ba? Yung mga bakasyon nila na around the world, mababawasan po pag iniwalay natin Mindanao. Di po ba mga katambay? <laughs> Kaya sa papananaw ni Kamanong, malabong mahiwalay ang Mindanao. Kaya mahirapan pa si Pangulong Duterte.
Muli po, mga katambay, si Kamanong po ang komento dito po sa Mindanao na pinipigilan ng Pangulong Marcos. Siya po ang may power, hawak niya lahat ng Senado, Kongreso. Isa lang po ang magiging ano diyan, people power. Kung magkakaroon po ng people power siguro, sasamahan ng mga militar, eh doon pa lang po magkakaroon ng pag-asa. Opo. Muli po, si Kamanong po, nag-iwan po ng mahalin natin ating bansa, ipaglaban natin, kaya natin ito, tiis-tiis lang po, babangon tayong muli. Paalam. Bye-bye.